Hello mga palangga! Dahil wala pa akong pasok mga palangga, nag-insist na talaga ako na trabahuin ko yung balon namin. Paano ba kasi mga palangga, nung nakaraan, natambakan yung balon namin mga palangga ng lupa dulot ng bagyong Odette. Kaya sobrang tagal na din po pala mga palangga itong lupa na nakatambak sa balon namin. At dahil tapos na nga din yung trabaho ko sa garden namin, dahil naitapos ko na pong naitanim yung mga dapat itanim. Kagaya na lang mga palangga ng sitaw, okra at iba pa. Kaya ngayong araw mga palangga, samahan nyo akong linisan ang balon namin. Alam nyo ba mga palangga na sobrang nakakapagod yung trabaho ko ngayon? Maliban na masasakit yung likod mo mga palangga, ipati na rin yung mga kamay mo. Honestly mga palangga, nasusugatan din yung mga kamay ko. At dahil nag-enjoy ako sa trabahong ito, tatapusin ko to mga palangga kahit ako lang mag-isa. Nakakangalay talaga ng braso mga palangga, na tuwing magbubuhat ako ng lupa mga palangga na ako lang mag-isa.
Hi guys! So, ayan, ito na yung nakuha ko doon sa may balon. So, medyo nakakapagod kasi kaninang umaga pa ako dito. And ito nakadami yung nakuha ko doon. Grabe, nakakapagod mga palangga.
And ayan na na yan mga palangga, yan yung natira, pati dito. Ayan. Nung bagyong Odette pa to mga palangga, ngayon lang talaga makukuha. Ayan, hanggang dito pa. Ayan. So, ayan, maglalaba yung kapatid ko. At dahil sobrang init mga palangga at nakakapagod yung trabaho ko, uminom na kaagad ako ng tubig dahil dinalhan ako ng kapatid ko. Dahil mas importante talaga na uminom tayo ng tubig. And honestly speaking mga palangga, hindi pa nga ako nakapagtanghalian. Kaya ramdam na ramdam ko na talaga yung gutom mga palangga. At dahil nga hindi pa nakapagsaing, dinamihan ko na lang ang pag-inom ng tubig. Habang nakaupo ako mga palangga, naisipan kong sunugin lahat ng mga kalat dito malapit lang sa balon namin mga palangga. Kaya instead na magpahinga ako, ginawan ko na lang ng paraan para maubos to. Basta alam nyo mga palangga, kapag nandito talaga ako sa bahay, ayoko talagang matulog. Dahil puro trabaho lang talaga ang laman ng utak ko.
So guys, ari naman ko di guys sa piyak.
Huy!
Kay madabok naman ko. Tutdan ta niya mga mga sagbot guys. Kay tambakan ko na di sang duta. Ah, sakit ba?
At nakalipas ang mga ilang oras mga palangga, ito na po ang nangyari sa balon namin. Nai-arrange ko na po lahat ng mga bato mga palangga. Paano ba kasi mga palangga, sobrang nasasayahan talaga ako kapag malinis yung paligid.